Hello guys! Agburas tayo ti kardis. Nagadu gayamen ti nagango na ken mabalin nga dengdengen. Naimas daytoy guys, agsiksikat ditoy Ilocos, ditoy lugar mi. Uray inaldaw nga isu ti sidaen. Haan nga makauma. Naimas nga laukan ti agduduma nga klase met lang ti gulay, guys. Ang dami na palang natuyong ano, bunga niya. Matagal kasing hindi ako nakapunta dito, guys. Di pay ammo ti unaen, nagmayat, nagadu gayam ti bunga na. Sa ibang lugar, hindi sila nag-uulam ng ganito. Pero dito sa amin, ako, kahit araw-araw, ito ang ulam ko, guys. Ang sarap. Buti na lang makulimlim. Kasi hindi na ako nagdala ng ano, sombrero at saka jacket ko. Ayan, ang dami, guys.